Sabi niya, yeah, I am just articulating what Inday said to me sa cemetery doon sa...
Oh, yeah.
Ngayon, ayaw niya, hindi man siya, there was never a time for her to say it in public. Pinadala niya ako right after that, pina-xerox niya sa opisina, tinawagan niya na bigyan. So binasa ko yung rationale or the wisdom of what she intends to do.
Mm.
Sabi ko, kung ayaw nila, di okay lang, ibigay mo sa military. Let the military convince our young people to, kung madala nila.
Mm.
Give it to them. Yung iyo, sa bagay, sabi ko, yung iyo dapat yan kung makatulong ka lang.
Mm.
Ano ba naman yung 125 million?
Yeah.
Sabi ko, hindi bale, sabi ko. Yun ang nasa, yung ang hinawakan ko na papel, yun ang ano niya. Yun ang plano sana niya.
Mm.
Hindi ang intelligence pang para gastusin sikreto.
Mm.
Hindi naman kami gutom.
<laughs>
Ano ba na yung 125 million? Ako wala akong pera, pero kung 125 million lang, saksak ko sa bunganga ni Francia. I can produce that amount. Eh, maghiram lang ako sa iyo, basta 1 billion. Why, oh, si Inday, bakit siya magsabi na magnakaw? Punta lang siya kay pastor.
Mm.
Pastor, bigyan mo ako ng 200 million.
Mm.
Pastor will just...
Sure, Mayor.
Kasi ang pera ni pastor hindi naman galing Central Bank, galing sa Diyos eh.
Mm.
Hindi natatapos.
<laughs>
Totoo yan, kayo mga taga Maynila, kayo mga congressman dyan, mga senador.